Mr. Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa NPA, kung maaring mag-follow up question ako sa dating President Mr. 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 Chair? Death squad. Mr. Chet, Salamat great, great kaayo, Mr. Lisa. Chair. Kanina sinabi nyo there were seven people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon? Yung death squad ko? Uh, ang death squad ko, ma'am, is... Uh, of war it is organized. Dyan lang. Ano po yung structure ng organization na iyon? Against criminals. Hindi po, yun yung task siguro na binigay niyo. Pero anong structure eh, eh, ng head squad niya iyon? Eh, structure against crime and criminals. Ibig sabihin, ano po yung set up yung, at sino yung pitong yon na miyembro The ng death squad fight To fight crime. No, sir. Yung pangalan nung sabi nyo, pat pitong tao na nasa death squad nyo. Mukhang patay naman sila lahat, ma'am. It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila? You know, when I was mayor, it's about 40, 43. I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name. And ano po yung structure In, nung pitong yon? Merong bang team leader, may dalawang tenyente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon? I said, I am 73 years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo. Sir, I'm sure alam nyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons. Well, May reward po ba yung pitong iyon sa death squad nyo? Again, ma'am? May rewards po ba ang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad nyo tuwing nakakapatay sila? Police? Police ba yung death squad nyo? Yung y yun ang allegations. Hindi po, yung w sinabi nyo kanina. Huwag tayong lumabas dyan. Ah, hindi po, ako lumalabas. Oh, eh, may ibang oh, lumalabas. Oh, yung sinabi po ninyo, death squad, dito may rewards po ba yan? Centered sa police na sinasabi na binabayaran. No, sir. Pina-follow up ko yung sinabi ninyo. Ay, yung civilian? Oh, so, kung civilian yon Yung sinabi nyo na death squad nyo na pitong tao, may rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay siya? Ay, hindi ma'am, mayayaman yung mga maraming gago na mayaman sa Davao. Hindi ano pong kaya... connection ng mayayaman sa Davao? Gusto pumatay ng mga kriminal. Because they, sabihin, want, they want their city to be safe. Nagbibigay sila yung Because mayayaman they ng want business sa death to squad? To yes, sir. Bago po yan. No. Sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao, nagbayad sa death squad para pumatay? No, no, hindi, ma'am. Si ma Colonel mismo. Makasait po ba kasama sa death squad na iyon? Sino? Colonel Makasait. Kasama po ba sa death squad na iyon? Colonel Makasait? Ma'am, alam mo, sa totoo lang mahabang istorya to. It's okay, sir. Maikli lang sana Pero sagot. ang problema, ma'am, patay na yung tao. Si Colonel Makasayat ay patay Ayaw na. Ayaw kung mag... Marami... May... Police man, police officer in the police department. Pero patay na yung tao. Okay, sir. May rewards Wag po ba sila? kung anong history yung tao na yan patay na. Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo? Sino? Ako? Magbigay? Yung pitong miyembro, kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay o, sila? Walang reward, ma'am, kung polis yan. Lalo ng polis. Bakit Wag... ako magbigay ng reward sa mga Paip... Hindi po, paiba po yung yan. sinasagot nyo eh. Hindi ko tinatanong yung mga polis. Uh -huh. Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo. Uh -huh. Binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila? Wala. Voila. Okay.